Diyos ko, ang anak ko! Loko ako! Ang anak ko, kausap ko pa lang ngayon eh. Loko ako!
Tao po. Magandang hapon po.
Ano po ba yun?
Sino po si Ma'am Lourdes?
Ako po yung Lourdes Ileto.
Ah, kayo po. Magandang hapon po. Bali, pinapunta po kami nung amo namin dito dahil meron daw pong mga furniture na dito dati pinagawa ay nasira daw po. So, parang pinapabalik po sa amin. Nandito lang po sa sasakyan.
Ah, pinatitingnan po.
Opo, pinapabalik po eh. Kasi dito daw po dati pinagawa, dito din nakuha, ay ang kaso ay nagkasiraan.
Ah, nasiraan.
Nasira po. Kumbaga ay pinapabalik po sa amin.
Pinababalik po alin?
Yung mga furnitures po na nakuha dati dito nung amo ko.
Sino nagpagawa na yun?
Po, ay ang apelyido po ay Mr. Humirang.
Ah, hindi po yun. Hindi po kami ganon.
Wala ho kayong naaalala?
Wala po. Wala po kaming Lourdes. Ano, humirang?
Mr. Humirang po yung pangalan nung nagpagawa.
Sino kaya? Sino kaya?
Pero wala ho kayo naaalala ng mga furniture. So ano po eh, dining, tapos yung mga upuan, long table, sala set.
Taga saan po ba yun?
Sa Quezon City po.
Ay, hindi po.
Wala ho bang kumuha sa inyo na Quezon City?
Wala po.
Kasi Quezon City pa kami galing, ay tapos dito kami pinapunta.
Ha?
LJ Furnitures po, tama?
Ayan, ayan nga po. Eh, pero ala po kaming nagawa sa malayong gano'n.
Wala ho kayong nagawa na kumuha dito ng ano.
Wala po.
Pero yung mga gawa nyo po, tanda nyo naman. Yung halimbawa nakita nyo, malalaman nyo kung gawa nyo o hindi.
Opo. Opo. Saan po ba? May dala po ba kayo?
Nandito po sa sasakyan.
Ah, sino po kaya yun?
Pwede pong tingnan natin yung gawa kung malalaman nyo, kung matutukoy nyo kung sa inyo talaga o hindi.
Opo, opo, opo.
Pwedeng pasamahan po. Nandito lang po.
Opo. Ang layo naman.
Quezon City. Opo nga.
Quezon City?
Ay kami po ay napag-utos. Pero yung mga gawa, ano po ba yung ginagawa? Mga ganun din, mga dining, mga ganun.
Ano po ba yung dining? Ano po mga...
Furniture po eh, kahoy. Andito lang, andito po sa loob ng sasakyan.
Asa...
Pwede pong pasama para...
Ay, pahinga, tinan nga po.
Hindi po ba pwedeng igawin na lang dito yung sasakyan?
Eh,
Ito lang po. Nagmaniobra na kami eh.
Ayan lang yung sasakyan.
Ito lang. Oh, ito lang pong Starex.
ito lang po ba? Yan.
Opo, ito po.
Ano po bang ano yun?
Pero yung mga gawa niyo po ay mga kahoy.
Opo. Eh, pero hindi po kami tingnan ko nga po.
Hindi ko kayo wala hong customer na Quezon City.
Ala po. <laughs> Tingnan nga po namin.
Ah, sige po. Pero baka pag nakita niyo yung furniture naman ay matandaan niyo.
Opo, titingnan lang po namin.
Ano po?
Opo, titingnan lang po.
Ah, sige po.
Ang anak ko! Loko ako! Anak ko, kausap ko pala ngayon eh. Niloko ako. Anak! Hindi po ko.
Okay lang si nanay.
Pinaglalaro po kami, may naglalaro kami nung pala eh. Ay, kausap na.
Baka kailangan ni nanay ng tubig.
May kuha ka tubig doon. Kaya mag-video. Kaya nagpa-video, kaya nagpa-ano siya. Marami.
Baka layo ka ako Quezon City.
Eh, doon kasi yung ano ko eh. Yun ang ano ko.
Okay lang po kayo. Wala naman
Anak, maraming maraming salamat, anak. Napakalayo na pinagalingan.
Okay lang po si nanay. Wala naman sa karamdaman sa puso. Okay lang po na doon tayo.
Doon daw tayo.
Okay lang po na doon tayo. Napatakbo si nanay.
Wifi. Wifi.
Pwede samahan niyo po siya. Dito po tayong lahat.
Opo, inumin, inumin. Dalawa, inumin.
Ayan, naiyak na silang lahat. Wow! Happy birthday! Wow! <laughs> Tanggapin niyo, nanay. Wow!
Tanda ko ang hirap
Pwede po kayo maupo dito, nanay. Wow! Ayan, sige nanay, relax lang po kayo. Ayan, nanay, hawakan niyo po. Wala pong karamdaman si nanay sa puso. Nanay, happy birthday! Mayroon pong nagpapunta sa amin dito para surpresahin kayo dahil ang inyo daw pong birthday siyang mas importanteng pinapaabot para sa inyo. Nanay, happy, happy birthday! Na-surprise ka ba? Maligayang kaarawan sa iyo, Nay. Kalimutan na natin ang masasakit at malulungkot na nakaraan. Ang mahalaga, mabuhay ka at pakatatag para sa mga kapatid ko. At pahalagahan mo rin at ingatan ang sarili mo. Nay, marami na ring panahon ang mga nakalipas at mga pagsubok sa buhay mo.
Huwag ka lang makalimot na magdasal kay Lord. Magpasalamat sa mga biyayang nakakamit natin. Ako, Nay, masaya na ako na nakikita kong masaya ka na. At syempre, bilang anak na nawalay sa kanyang ina, alam mo ba yung sa tuwing tatawagin mo akong anak? Anak, sobrang sarap sa pakiramdam. Napapangiti ako ng palihim. Mag-iingat ka palagi. Iwas stress, iwas sakit. Mahihiling ko lang kay Lord, sana marami ka pang birthday na dumating. Kailangan ka pa ng mga kapatid ko kahit hindi na ako. Pinatatag na ako ng panahon. Kailangan ka pa ng mga kapatid ko. Huwag kang magsasawang mahalin sila at unawain. Namimiss ko rin dati yung walang sawang pakikinig mo sa mga kwento ko. Masaya naman, masaya man ito o malungkot. Sabay tayong tumatawa at umiiyak. Di ka nagsasawang makinig sa akin. Ramdam na ramdam kong may kakampi ako. Salamat sa pagiging mabuti mo sa mga anak ko, Nay. Ipinagpapasalamat ko yon. Lately, pag nag-uusap tayo, lagi mong sinasabi na I love you, anak. I love you rin, nanay. Nagmamahal, Eva.
Oo, may mga.
Wow! This is ShopBest, My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.